Balot na balot ng plastik at nakalagay sa sako. Ganyan nadatnan ng mga mangingisda ang mga paketeng ito sa baybaying sakop ng San Juan, Ilocos Sur kahapon, June twenty-four.
Ito po ay nakuha nila sixteen nautical miles away from San Juan. Doon nila nakita, sir, bandang alauna ng hapon. Nakita po nila na lumulutang-lutang yung isang sako.
Agad kinuha ito ng mga mangingisda sa pag-asang naglalaman daw ito ng pera. Pero nang buksan, naglalaman pala ito ng shabu.
Tinawag ko na po kay Provincial Director, then pumunta siya dito together with chemist, sir, na forensic unit natin. At doon, sir, on-site po nilang in-screen test. Nag-positive naman po na shabu yung mga nakuha nila, sir.
Halos dalawampu't tatlong kilo ng shabu ang nilalaman ng dalawampu't apat na pakete at nagkakahalaga ang mga ito ng halos one hundred sixty-three million pesos. Balot din daw ang mga ito ng packaging ng tsaa at mayroong mga Chinese characters ayon sa P N P. Sa taya ng mga pulis, posibleng matagal na raw ito sa dagat dahil kinapitan na rin ang mga ito ng mga shell.
Siguro nahulog or may mga kasama pang ibinagsak dyan sa gitna ng dagat, hindi lang nakuha siguro, sir, kung ano na baka napahiwalay. Tanong namin kung may nakuha silang G P S doon sa sako para ano, wala naman daw, sir.
Ang mga droga ay ipinasakamay na sa P D E A Region one para sa malaliman pang investigasyon kung saan galing ang mga ito. Inabisuhan na rin ang Coast Guard na paigtingin nila ang pagbabantay para sa mga posible pang karagdagang kontrabandong lumulutang sa dagat. Sa Tabuk City, Kalinga naman, nadiskubre ang mga bloke ng marijuana sa isang motorsiklo sa Barangay Appas. Ayon sa Tabuk P N P, nadiskubre ang mga ito nang rumesponde sila sa pagbangga ng motorsiklo sa sinusundan nitong kotse. Nangyari ang insidente bandang alas tres bente ng madaling araw noong Linggo, June twenty-three.
Ito namang nabangga na kotse, yung driver niya ay tumawag ng uh, mga kapulisan natin sa Tabuk City Police Station. At, at nung narinig ng uh, driver ng motorsiklo, ito naman, narinig niya na nag-report, kumaripaspas ng takbo.
Inaalam pa ng P N P ang pagkakakilanlan ng rider ng motorsiklo na tumakas. Sa imbentaryo ng mga pulis, dalawampu't limang bloke at tatlong tubular na pinatuyong dahon ng marijuana ang nakuha mula sa bag at kahon na sakay ng motorsiklo. Mayroon itong kabuang bigat na tatlumpung kilo at nagkakahalaga ng three point six million pesos. Kung magkataong makilala ang rider, posible itong sampahan ng reklamong reckless imprudence resulting to damage to property at paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.